Meron din naman, oh, dalawa-dalawa pa nga.
Oh, meron. Wala nga agad ay dalawa ni. Wow.
Mag-asawa pa nga yun.
Abay, dalawa ni. Ay, nalaglag.
Magka, magkasawa.
Ha?
Magkasawa, ayun.
Ah. Magkaasawa?
Ay, nabunot na nga eh.
Hindi, parang parehas babae.
Oh, lalaki yun, oh, isa.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, si Bossing po kahapon ay nagpain po ng mga bubo dito po sa fish pond. At kagabi po yung iba ay pinandaw na po niya. At siya po ay nakahuli ng apat na alimango at saka po mga kasag. Ayun pong iba ay hindi pa po niya napapandaw. Kaya ngayon po ay pinapandaw na po niya. Nandun po siya sa bandang dulo. Tara guys, sundan po natin si Bossing. Sumama po tayo sa kanyang pamamandaw. Sabi po ni Bossing ay doon daw po sa bandang dulo ay marami daw po siyang nahuli doon na kasag. Maganda daw pala doon pagpapain. Dahil makasag nga po. Lakad-lakad din pag may time, lalo kapag kaganitong umaga. Parang exercise na rin po natin. Kanina po nung madaling araw ay malakas po ang ulan. Ganun po ang panahon ngayon dito. May pag-ulan, may pag-araw. Gawa nga po ng ber month na ay talagang paulan-ulan na po. May binabatok si Silver. Medyo madamo na po uli dito sa ano ah. Parang natubo na uli Bossing ang mga talahib.
Malalaki na yung kuwan. Bangus pala dito.
Alin?
Akin binabat, naro sa lambat, nasa loob.
Ang alin?
Mga bangus.
Saan? Doon sa do...
Tatanggalin ko, tatanggalin ko yung mama.
Ah, dito ah.
Tanggalin ko mamaya yung lambat ay.
At may lambat.
Yung lambat na nilagay kong kulay green, di ba nilagyan ng similya?
Ah. Tatanggalin mo na. Wow, may huli po si Bossing.
Oh, dala, David.
Malaki. Baka ito'y mataba.
Dala. Napupugpugan siya.
Ang alin? Ito?
Dala.
Wow, may huli na po si Bossing.
Sabi ko, ba na si tatay? Kasi makapag ba?
Alimang malaki.
Dito galing sa irrigation na yun. Yung huli na yung isa ay pakat. Ako pinakalpasan.
Ah.
Maliit pa.
Yung kasag, kadami.
Oh, mga kasaghan eh. Parang ay tagkasag.
Dala, lapit na yan. Ito na.
Ay, sige, tara. Nakahuli na po si Bossing ng malaking alimango.
Meron pa. Uy.
Oo.
Video.
Ay. May huli yan. Ay, meron. Ay.
Tatlo.
<laughs> Yan yung mga hulog nata dito, han eh.
Oo.
Malaki na.
Tatlo lang huli. Oh, tatlo.
Alpasan mo yung isa. Patingin niya, abay, tatlo, han eh. Tatlo po ang nahuli po namin dito sa isang bubo. Hulihin mo na yung isa, yung mapula. Alpasan mo lang yung puti para lumaki pa.
Tara.
Hmm, tara, ikaw na mauna.
Bay, marami pa din ah. Is, nagpababag.
Bakit? Baka nagbabag na. Magsipitan na. Tara. Bilis po ni Bossing lumakad. <laughs> Ako dandahan at baka po ako'y masala ng paglakad dito. Ay ako'y sa irrigation pulutin. Wow, may huli uli. Mm, ako na uli diyan sa una ah. Habang ikinamaman daw.
Oo ka na. Oo.
Abay, may mga hulihan eh. Ay, dito nga pala natin nila, inilagay yung maliliit na similyahan eh.
Tatlo.
Yung langaw-langaw. Tatlo uli. Wow.
Mga pula na nga oh.
<laughs> Sa isang buboy, tatlo. Doon lang muna natin sa kubuhan eh. Mamaya na natin palalabasin. May papandawin pa po kami ni Bossing. Naman daw po ulit si Bossing ng bubo.
Mga pala alimango ay mabilis.
Ay po, ah, nakahuli po ng isa pong malaki.
Apat na buwan lang ay.
Parang libra, nakalibra doon ah.
Nadede na pala. Mami.
Saan?
Mataba ito, Bossing.
Yung nasa
Kailangan talaga ito.
Gagapusin na po ni Bossing
Yan ay may edad ang babae
Papasok ka, tapos
yung isang alimango
nagkakaroon ng ganayan.
ulamin yung babae.
na malaki na babae.
may piga ito.
Ngayon, pag pumunta po tayo sa palengke ng Infanta ng bayan,
Ano ka, hulog mo na yan, Emil?
Baka.
Yung nga pala, apat na buwan lang ay.
makikita po ninyo doon yung paninda ay puro babae rin.
Ito ang sipit ay maliit ay wala ta naman pag gaganit.
At yung po'y masarap ulamin talaga. May mga...
Hindi inisipit ito.
Saka white, mas mahal ang babae.
Da, damihan pala.
Sa palengke, pag...
Ini, pagpunta mo ng palengke,
Pakipakod.
Ayan po, inalagaan talaga para anihin. Yan.
Pagpapalpasan naman namin, di kaawa naman kami, kami <laughs> palugi. <laughs> Di namin mababawi ang puhunan.
Pangalan lang nag
Kung sa dagat, at may batas talaga.
Oo.
At yun ay dagat ay para hindi maubos. Kalaki nilot. Okay, ga ano, ga mangkok, ga pinggan.
Eh, maliit pa nga eh yan.
Wow. Andres!
Oh, mami, dito ko na pinakain na.
Si Andres naman.
Yan.
Nandito po si Tatay, si White, si Milot, si Andres.
Ito yun ay pagkain ng pusa ah.
Oo.
Ay ba ito yung isa ah ha.
Oo.
Ito yung isang timba. Sa aso iyan.
Oo. Thank you so much.
Ay, pinakulog.
Nandito po sila at nanghuhuli po kami ng bangus. Nanghuhuli na rin ng bangus.
Hindi na po pinakain.
Nakasagla ang dito yan.
Ah, dito lang naman po.
Ating
Malulong si
Pwede pa po ang alimango.
Hindi, hindi wala makakapag.
Kunin ko lang. Oh, ba yan malalaki.
Matataba na yun yan.
Ay, ba't yung isa pala ang kuwan, honey?
Matataba yata.
Iisa ang sipit.
Ganito ibigay mo at kagad ay si Baron na iti.
<laughs> Press boat.
<laughs>
<laughs>
Isip. Huwag nilalabot ko.
Gusto ni tatay ko, pagka nga ako'y nagurog na alimango, doon ko na prangkay, doon ko ba mo yung isang bangka, yung maliit.
Ay, nagkaya na kaya.
Yan, pag walang bangka.
Oo. Doon na lang.
At tulog ano.
Hmm. Hindi ka makapagkuha sa gabi.
Ay, napakita mo si Becca, han. Okay na eh. Apo. Ah, ah.
Ano yan? Puti.
Hmm.
Mataba. Kaya pag mataba yun ang kuwan, kakabaka ang sipit. O tutubo pa ang sipit na yan.
Papadala ka kay Sir Dundi. Ilan ba ipapadala mo?
Ay, ba't di ganayon din?
Iba, ibang klase alimango.
May kapansanan.
Iyan yung lumalaki alimango.
Ba yung...
Naga, nag-aasul.
Ba yung isang naroon na?
Paano po nag...
Ay, ito, ito nag-aala, ito lumalaki, ito nag-aasul.
Paano nag-aasul?
Ah, kapag para pong yung balat
Oo nga.
Nagkukulay blue.
niya ay nagkukulay bluhan eh.
Oo, ganun. Oo.
Yun po ang lumalaki daw ng malaki.
Pakalpasan ko.
Lumalaki, lalaki ang alimango.
Eh!
Ikaw, ah.
Babaho naman ito mga ito. Ah!
Parang yung ano pala iyan.
Nalaki yan ng mga tatlong kilo, dalawang kilo.
Parang yung parang yung hipon na nagiging kulay blue din.
Hmm.
May napapanood ako iya, yung mga lobster ay kulay blue pag natagal.
Aalpasan po ni Bossing at yun daw po eh, palalakihin pa namin. Sayang kung huhulihin agad ay mabilis lang namang magluno.
Sabi may bumili.
Mabilis lang pong lumaki.
Saka ay mura, ay isang sipit.
Oo nga po.
Ay pag yung naglunod, di dalawa na sipit.
Oho.
Ay, mahal, mahal na presyo.
Natubo po uli yan eh, ang sipit.
Sabi may bumili muna ng yelo ti ah, Kuya.
Dapat yung gano'ng kalalaki ito isang sipit.
Ayan guys, at mamamandaw po ulit kami ni Bossing. Dito po ah. Sa kuwan.
Wala akong nahuli dito.
Sa kalakihan. Ilan ang pain mo dito?
Eh parang wala. Parang wala ako dito nahuli. Dalawa, naipay, napay ko walang huli. Ah, busog. Naka dito walang alimango. Ah. Naka dito walang alimango.
Akala ko ikatay doon mag-umpisa sa dulo.
Naka dito walang alimango. Ah.
Abay, ewan ko sa iyo.
O, ba't wala nahuhuli? So,
Mas marami tayong nahuhuli dun sa wala tayong hulog. Ayan eh.
hmm. Mga lumipat doon.
Dito sa may hulog tayo ay wala tayong mahuli. Baka nalipat Bossing doon.
Baka. Hindi, pinaka, di ba pinakain ko din kahapon?
Mainit na.
Di ba pinakain ko kahapon? Baka busog.
Ah, ay baka. Nagpakain ka pala, hindi busog nga. O ba, may huli.
Busog.
Dapat pagka tayo magpapain talaga at manghuhuli ng alimango.
Ay, asayang naman yung kuha.
Yung hindi talaga busog. Mga tatlong araw bago tayo manghuli talaga. Ay di gutom. Sa kata, kata magpapain.
Meron din naman, oh, dalawa-dalawa pa nga.
Oh, mayroon. Wala nga agad ay dalawa ni. Wow.
Eh, oh.
Dalawa po. Kasi parehas puti, Bossing. Alpasan mo na. Payat pati.
Payat pati.
Nakikapapanlun oh. Alpasan mo na at nang hindi na natadala-dala.
Meron pala hanay, kala ko wala. Ganito, nag-aasul nga sabi ni tatay.
Baka matanggalan ng ano, sipit. Goodbye. Magpalaki kayo. Yan.
Pero sa akin, binta na yun.
Mabilis gumapang. <laughs> Tara. Sabi nung iba, Bossing, sa comment, may nabasa ako ay yun daw inaalpasan natin ay atin daw gawaan ng pananda. Para alam natin kung yun uli yung nahuli natin o ano. Kaya lang po kapag nagluno, halimbawa ang pananda ay susulatan natin. Abay kapag ka nagluno po, ay mawawala rin iyon.
Ayun.
Mawawala din po yung marka.
May ito patabain. Oh, mag-asawa pa nga yun.
Abay, dalawa ni. Ay, nalaglag.
Magka, magkasawa.
Ha?
Magkasawa ayun.
Ah. Magkaasawa?
Nabunot na nga yun.
Hindi, parang parehas babae.
Oh, lalaki yun, oh, isa.
Ah. Nag-asawa? Ba't mo nasabing mag-asawa?
Abay, bumagsak lang ay.
Ay, nang mahuli mo yung nakaano?
Nakapatong. Para sa payat.
Ah. Alpasan mo na rin. Tsaka ilalaki pa.
Ba ito ipipigan oh, payat-payat.
Payat. Maliit pa pati. Ay, ilalaki pa.
Pala yung nag-aasawa rin ng ganito, ano eh.
Dapat pala doon na natin inaalpasan Bossing doon sa palakihin.
Oo. Ay, nakalipat din lang kaya mo lang dito.
Nalipat lang din.
Ito yung matabay, dala na eh.
Nakita mo lang magkapatong ay sinasabi mo agad magkaasawa. Ay syempre nga't magdidikit sila diyan at ano ah, maliit yung
Oh. Ay magkadagan, magka magkayapos. Bumagsak ay, kung hindi bumagsak ay. Nakita mo.
at ang alimango bagay nag-ano rin, nagyayap, nag-aasawa rin. Nung huli na yan, meron ba?
Mm.
Meron din. Tingnan mo, ikaw lang ay nawawalan agad ng pag-asa eh.
Ito rin na ito, bakla. Bakla, mataba.
Bakla, mataba.
Mm.
Huliin na nata. Ayan po yung huli po namin. Mataba daw po sabi ni Bossing kaya huhulihin na po namin. Ayan po at bali tapos na po kaming mamandaw ng mga bubo. Kami po ay pabalik na sa kubo. Ilang piraso lang naman po itong aming ibinuntog dito. Ayan po ang huli po ni Bossing. May kasag, may alimango. Doon na po namin ito gagapusin, itong mga alimango sa kubo. Nandun po yung aming panali. Yung straw na panali po na panggapos dito po sa alimango. Saka ito pong mga bubo ay dito ni Bossing itinatabi. Ayun po ay low tide.
Wala kami lakay. Kung kumbaga may nangyari, wala. Eh lalo na pupunta lang ang kapitan ang tanong ito.
Iniimpis na rin po ni Bossing yung mga bubo na ginamit.
Sabi,
Aba, may huli na naman ini.
Oo. May mga huli nga kami ay inalpasan namin at
payat.
parang payat, pakapapanlon.
Yan na lang ang big say pag inatuloy talaga na kompleto.
Wow, look, Andres.
Ang saan ko maghihirap sa tubig.
Wow.
Aba.
Ayan po, last ball, nagagapusin ni Bossing.
Bukas mo na, bukas mo na nga balkandisin ay.
Oo, hindi, hindi ko malalahat.
Ilan pala lahat itong nakuha mo, Bossing, nagapos?
Hindi malalahat.
Na.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Halimbawa yung mahuli namin ngayon, ay bukas uli, o sa isang ano.
Sampung alimango pala, Bossing, ang iyong na, gaga, nagapos
Parang hindi kaya ng sixty K G agad.
May bakit?
ngayon. Hindi pa po kasama yung mga
<laughs>
Baka hindi pa punta-punta dito.
pinaalpasan po namin na payat.
Ako, bukas ako hindi na pwede at bukas ako may hosting. twenty-eight may hosting din ako.
Kaya nga, bumili ka ng yelo.
Andres, kailan na dumating Andres?
Ayan po, ilalagay na po ni Bossing sa sako. Ito po lahat yung nahuli po namin. Oh, dami.
Kaya na si Andres.
Bukahin mo nga, Bossing, at mga ipakita mo.
Kanina hindi namin.
Ito po ay lahat-lahat po ay sampu. Sampung alimango.
At tatangang kiloin ini.
Wow.
Itong ilan? Itong isang sako.
Yan naman ay halo. May malaki, may maliit.
Ah, magkakaiba ang, ang ano na eh, oh, ang presyo.
Oo, iba-iba ang presyo. Depende sa laki. Depende sa kung babae o lalaki, kung mataba o ano.
Oo. Ah.
Kaya iba yung kain baga. Kaya pala pag dito pag iwan, kaya nga yung araw niya.
Uh, muna muna eh, lulutang siya. Lulutang siya. Unti-unti, nakakasakit na.
Ito po yung mga nahuli po ni Bossing nakasag.
Baka may, may kumain ha.
Mahirap turuan pag maano na, ay.
Halos po ay mapuno itong kuwan, pressure cooker.
Alam namin ano yung ganitong ano ah, lamay.
Kaya si Andres ay turo-turo ang diyan, oh.
Yung mga bata din, ay ilang taon pa lang, magaling maglalangoy.
Yan. Marami po si Bossing nahuling kasag ngayon.
Mm. Kahit mo lang ba? Lagi tayo lang.
Padala na rin natin ang kasag at yan naman ay baka dalawang kilo siguro.
Kasi Andres, tuturuan na ito po mga two, three years. Yan po yung baby pa.
Andres! Hindi pa inaantok si Andres.
Medyo inaantok na nga. Nagpapaantok na siya.
Nalilibang naman dito, han. Ay, oh, halata mo nga sa mata.
Mm, naantok na po ito.
Nakibabagsak na. Pakita ko lang po ang view dito sa tabing ilog.
Tata, tata.
Ngayon po ay low tide at nahibas pa po ang tubig. Kaya si Bossing po ay nagpapalabas ng tubig. Mamaya kapag taib na, ay papasok, papasok ang tubig.
Mm-mm. Mm-mm.
Alam mo, Janet, kapag ka high tide, ang tubig ay hanggang dito ah.
Aba, taas na.
Oo, hindi kita itong itong unang kawayan dito ah, na hindi kita.
Hagdanan. Step. Taas.
Lubog yan. Lubog ng tubig.
Buti hindi po napasok dito ah.
Napakataas. Tapos yung hindi naman. Dati, may pumapasok ay tinambakan na ni na Bossing yung ano ah.
Mm. Mm.
Yung, yung ba yan ay, tambak na nila.
Mm, yung daan. Yes.
Dra.
Daldal na ni Andres. So, oh, dinidescribe mo sa Tita Nels kung ano yung nakikita mo.
Baka mabitawan mo si Andres Dian, no?
Oh. <laughs> May dahon. May dahon. May dahon.
Ayan guys, at pamamandaw naman po ngayon si Bossing ng Bakikong. Ako'y nagpayong po at grabe po kainit.
Sabi ko'y bakikang, bakikong palaya, bakikong. O hindi, doon ka.
Bakikong.
At ako'y papakita ko lang sa'yo.
Masakit sa ulo ang init, kaya ako'y nagpayong.
Oh, mainit po ngayon.
Di ko po alam kung may huli iyan.
Oh, mamalakay.
Aba, may pangong! <laughs>
May ano, bangus?
Bang. Sila, oh, tilapia.
Aba, may bangus nga. Ah.
Ay, tilapia.
Malaki na, Bossing.
Ay, tilapia.
May pangong!
May tilapia. Ah.
<laughs>
Aba, ay malaki yung bangus.
Ito ko, yun, yun na mga may besa ka na, ito ka pasok.
Oh. <laughs>
Aba, may dumating ba ito ah?
Kasag.
Saan?
Kasag na akin na.
Malakay.
Wala kaya, timba. Milot!
Dalawa. Ito kunin ko.
Ang tabi yun.
Ibukod mo na yan, bigyan mo na sa tatay.
Ay, ito bangos.
Oo, na kay malaki-laki yan. Pahingin mo na sa tatay.
Mamaya, dagdagan pa. Tatalsik yan. Ay! Balik mo yung padyaw na yun.
Nasaan?
Maliit pa.
Ito ah.
Oo.
Pakawalan ko na.
Oo.
Doon.
Oo. Ayan, tilapia. Kasag. Bangus. Mga masipit daw ay. Hindi masakit din manipit.
Mamaya na nga.
Mga tilapia. Aba!
Aba. <laughs>
<laughs> Sakit manipit yan.
Yan pala yung natihaya. Iya.
Oo.
Akala ko'y nakatalikod eh. Pagkadampot ko'y biglang tumihaya eh.
Eh, ibibigla, ibibigla mo ang pagtuon. Ang gagalanan.
Kaya nga po eh.
Ay, huwag mong papandamin.
Si Bossing po ay kukuha po ng dahon po ng sasa. At kami po ay magpapagawa ng apyat. Apyat na nga baga, Bossing, ang tawag doon. Yung pong lagayan po ng alimango.
Okay na yun. Anong tawag na nga doon, bossing?
Kapiyat.
Apiyat.
Tis wala na pala yan laman.
Papagawa po namin iyang apiyat.
Kakunti na pala ang laman na yan.
Init.
Ito.
Anong gagawin?
Ako nagpapagawa ng...
Basket.
Oo.
Oo.
Gagayan.
Teka nga po siya.
Baka ano lang mapapalaman dito.
Tatatlo lang mo, uh, ilang piraso lang.
Ayan po, at si tatay po ay gagawa na po ng apiyat.
Apat na apat.
Lagayan po ng alimango.
Dapat ba ko ah?
Hindi ba tayo ibang?
Ay, nako.
Si bossing po'y gagawa rin. Apat na dahon. Panoorin na lang po ninyo sa pag ano ni tatay. Paggagawa. Aba, gumagawa rin si bossing. <laughs> Parang maliit naman yun, bossing.
Maliit na itong inyong sasang ito.
Mm.
Ilalim at ibabaw paggagawa nito.
Dapat pala mas malaki pa yung dahon.
Apat.
Wala naman sa dati yung malaki ah. Mga ilan ang laman na yan eh.
Ito ay.
Isa, yung isang malaking alimango. <laughs>
Kaya nga, ah, maliit lang.
Ay, oo. Oh,
Maliit lang po yung nagawang apiyat. At maliit po yung dahon po ng sasa.
Ito na lang, magawa sa atin. Kaya kailangan ko kunin.
Bukas pa po.
Ay pala, ito na sa
Bukas pa naman.
Ah.
atin kung ano malaki-laki sasa.
Abay, sayang ito ah. Huwag ninyo. Patingin niya po. Oh, pakaganda.
Oh. Ito na po yung nagawa po ni tatay. Kaya lang po ay maliit. Hindi po kasya yung ilang alimango na ilalagay.
Ito na ang malaki yan.
Ay, pati meron pasok.
Gagawa na daw po lang ng bago.
Ay, bibiyakan mo.
Uhugasan ko lang po itong maigi at akin na po itong lulutuin. Sasaklang.
Masakit pong manipit ang ganito. Ayan po, at ito na yung ating kasag.
Ha?
Niluluto ko na po. Pinakukuluan na natin.
Ah, na yun.
Ayan na po yung alimango. Tataktak na po ni Bossing. So, ito po ay dadalhin na sa palengke. Oh, laki ng isa maloy.
Oh, picture Maloy.
Ay.
Picture Maloy. Mahawak.
Inilalagay na po ni Bossing sa sako yung mga alimango. At ibebenta na po nila iyan dun sa palengke. Dadalhin na rin po ngayon. Nagtitira lang po si Bossing ng tatlong piraso. Ipapadala daw kay White. Ipapadala kay Sir Dondi.
Kasi ano yun, isang kawali.
Ayan po yung bangos na binili ni White. At sila po ay paalis na ngayon.
Oo.
At pakibigay na lang ito ah. Pakilalamove na lang kay...
Ay, ito hindi ko ilalagay sa loob.
Aba, huwag.
Uh, para buhayhan eh.
Iyan pati pinainom ko sa kaya nyo ah.
Oo.
Pinainom ko kayo maga. Doon na, sa alat.
Ah.
Pinainom ni Bossing ngayon. Eh, ganit mo nga.
Ito. Paano pinainom?
Oo. Abay, sa tubig alat.
Dito, sa tubig, alat.
Ah.
Yan, pakibigay na lang kay Sir Dondi iyan.
Pati yan ah, ay, binitog ko din yan.
Oh, mabigat.
Yan ay, ilan Bossing alimango iyan?
Apat. Yung isa walang sipit.
Apat.
Mabigat.
Yung isa doon natanggalan na ng sipit. At ito naman ah, kay Janet.
Ganda pati yung lagayan. Ay, mayroon din, mami. Mayroon ka rin.
Aba.
Isama mo na diyan sa ibabaw. Bossing nga rin isama.
Aba.
Oo, oh, pwede na ito patayin na eh. Ito sa amin.
Bossing nga rin isama yung dalawa.
Ay ka, pag luluto, na ninyo pagkadating doon.
Oo.
Oo, oh, luluto. Mami, pagdating doon, papapulahin mo na.
Na, sige. Ayaw naman kumain ng bata.
Tapos ay bibilang ko pa ito ng yelo at tinang...
Ay, ipaibabaw mo lang siya.
Wa.
Pag na na
<laughs>
Aba, mami, hindi pa bayad itong bangos ah.
Ah.
Pero kasi nag-withdraw na kahapon, may pambayad na. Yan ay iyo, ito kay Sir Dondi. Ano eh.
Ah, ah.
Thank you so much po. God bless you more and more, Ate Nels and Bossing.
Welcome.
sarap dito ano, may hangin.
Ayan po at namitas po si na White ng gulay.
May hangin. May hangin.
Mhm.
Ito po yung napitas nila. Wow, dami.
Napakadami po. Umaapaw na biyaya.
Oo.
At tayo ate magpapahingi kay Ma'am Rose.
Oo. Sa ating subscribers na taga Calamba.
I, apo, Calamba.
Madadaanan po nila iyon.
At sa kanyang mommy, Mama Len. Ihiwalay ko na ate.
Oo. Dalhin mo na lahat iyang gulay at kami na may lagi lang nakaka, nakakapitas.
Oo nga ate. Madami pa nga dun ate nung umalis kami. Aba, madami pa po.
Marami pa.